Anak, naglantaw ka sa akong Ginoo ng isda, anak. Imong gibantayan, anak. Yan po guys, nagluluto po ako ng isda guys. Binabantayan po ni Papi, mga palangga. Binabantayan po ni Papi yung aking aniluto na isda. Good morning, good morning! Nandito na naman ako ulit sa loob ng bahay. Ayan, hinihintay ko po na maluto yung aking isda guys na pinaksiw. At ganun din si Papi nakabantay po. Tingnan niyo po siya guys. Yan. Nakatingin pong yung mukha niya sa niluto kong ulam. Good morning once again. Sa bahay muna ako, sa loob ng bahay. Masarap magpahinga dito guys, lalo na pag walang init kasi mayroong paparating na bagyo. Mayroong paparating na bagyo sa Eastern Visayas at sa Bicol region daw. So, better naman gina mga palangga na maghanda ta palagi kung may mga bagyo. So, ayan, si Papi, naghihintay na maluto yung aking anilutong isda. Good morning, happy Wednesday. Today is July 16, araw ng Miyerkules ngayon, 2025. So, good morning once again. Happy, happy Wednesday. I love you all. Mga palangga kong mga minamahal. Mwah, mwah, mwah. Hintay lang kami guys na maluto yung ulam. Yung mayroong mga aso na nag-aaway sa labas. Si Papi guys, oh. Maiging pagkaporma ni Papi guys. Pisto kay Papi sigdaanan niya guys. Yan. Nanimaho na ang atong kuan anak ni humot na ang atong inununan anak. Isda. Butangan pa na nakog edible anak gamay para masarap ug maayo atong inununan anak. Oh, tinuod na anak oy. Tinuod gid na anak. Na healthy ang isda anak ug ang utan anak nga malunggay anak. Healthy kanon anak. Ayan guys, medyo hindi pa masyadong kumukulo yung aking isda. Pakuluin ko muna mga palangga. Yeah, maglagot jud ko aning mga motor mga palangga nga lain kay tingog kana bitang murag makabungog ang tingog mga palangga.
Good morning, good morning. Happy Wednesday. Update ni Papi ngayon sa loob ng bahay. Ayan, dyan po siya sa semento nakahiga, guys, si Papi. Nay, nag-away iro nak sa gawas, nak? Ha? Nay, nag-away iro? Hala, oy, pagkagwapo nga nagpiyong, oy. <laughs> Eh, nagpirat-pirat ang mata, oy. Pagkagwapos bata ni mama, oy. Hala, nay nagpa-sounds, anak. Tricycle mangguro to ni Agi, anak. Oh, tricycle to, anak. Ni Agi, anak. Hala, anak, na nagpalit, anak. Na nagpalit. Oh. Abi na kog napawong, anak. Naamgoy nagpalit, anak. Nay nagpaload, anak ba? Oo, anak. Nay nagpaload, anak. Maong nigawas ko, anak. Imong gitanaw ang pultahan, anak. Ayan, thank you, thank you for watching, guys. Thank you, thank you for watching. Have a blessed Wednesday to all of us.